So, nababalik tayo ngayon guys, no? So, what's up sa inyo, no? Mababalik tayo sa Indian Bike. Dahil merong update daw ito. Napapansin nyo dyan, walang plugin dyan, no? Settings na yan, guys. Kasi namumood slot na dyan. Ayun, guys, oh. Ayun, guys, oh. Ang dami niyan. Ang dami yan, guys. Oh, ayan, oh. Ang dami. Up to ano to? Up to 70, guys. So, may nagtanong dyan, no? May nagtanong na commenter ko, eh, hindi daw gumana yung ano, plugin. Eh, problema ko ba ba yun? So, get up muna tayo sa laro ko, no? So, ito, guys. I-play natin yung plugin, no? May good news ako sa inyo, guys, no? Ito, guys. Meron ng update, guys. So, paki-comment nga yung ano. Eh, bakit may nagreklamo, guys, na ano, hindi daw gumana sa kanya yung lion, hindi daw pumasok daw sa kanya yung monster, tsaka yung mga iba. Problema ko pa ba yun? Eh, sorry guys kung naano ko yun ah. Ayan guys, meron pang player mode. Meron pang player mode, guys. Ayan, meron pang giraffe, tsaka skeleton. So, ayan lang guys. Balik na tayo doon sa Indian Bike. Yan guys. Balik na tayo sa Indian Bike. Tsaka guys, sorry sa nagreklamo dyan. Wala akong magagawa kung hindi niya na-activate. O hindi niya ano, baka hindi lang siya marunong, no? So guys, pag in-enter ko ditong PM1, pagka-get out natin dyan guys. Pagka-get out natin dyan guys. Tingnan nyo yung mangyayari guys. Tingnan nyo yung mangyayari. Tingnan nyo yung mangyayari. Boom! Kita nyo yan guys. Oh. Angas. Guys, meron tayong gorilla, si King Kong. Oh, laki ni King Kong. Ito pa guys. Sorry sa nag-comment, wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Sorry guys. Wala akong magagawa. Kung hindi man na-activate o kaya hindi man na gumana. Sorry, wala magagawa. Nice, guys. Meron pa magandang kotse, guys. Ito guys, oh. 16.
Ayan. Try natin guys. Mabilis to guys. Mabilis to. Kaysa sa Fortune. So yun o na guys. Na-install nyo na yung IBB plugin Indian Bike Game, no? So ganun lang mag-plugin, no? Hindi na may tuturo kung bakit ano, no? Sorry kung nag-ano, may nag-comment ka ng ganyan. Ano yan. So tuturuan ko kayo kung paano mag-morphing yun. So una guys, pindutin nyo yung settings nyo. I-enter nyo guys. Kung bakit ako nakaka-morph. Enter nyo. Player mode 3. Kasi hindi ma-activate guys eh. Subukan natin to. Subukan natin to guys.
Hindi naman sila nagbabayad.
Ayan guys. Subukan na natin, no. <clears throat> PM mode 3. Ay baka gumana na. Kasi kanina guys, di gumagana eh. Sabi daw yung technique ganun lang daw eh.
Ang bango, sabi ko eh ano.
Uy! Guys, gumana! Gumana, gumana. Gumana guys. Gumana. Yan guys, gumana. Uy, para akong Boy Scout. So, yun lang guys, masasabi ko sa inyo. Yun lang guys, goodbye.